So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong hagdanan o ladder para sa two stories ng aking bahay. Maniniwala ba kayo na itong hagdanan na ito is kahit piso is walang gasto sa labor sa pagpagawa ko sa hagdanang ito? So okay na, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay, no, balik tayo sa tanong, paano ito nagawa? Napaka-imposible na kahit piso is walang gasto sa labor. So okay, no, para maniniwala kayo na itong hagdanan na ito is walang gasto sa labor, panonoodin nyo muna ito kung paano ito nabuo na kahit piso is walang gasto sa labor.
So, kino, nakita nyo kung paano ito nabuo itong hagdanan na ito na sinabi ko sa inyo na kahit piso is walang gasto sa labor. Ang dahilan is ako lang mag-isa ang gumawa nito. Kaya nasabi ko sa inyo na kahit piso is walang gasto sa labor.